Magandang buhay sa inyong lahat mga ka-idol. At mayroon tayong gagawin ngayon. So, isi-share ko sa inyo kung paano tayo magpalit ng blade sa ating jigsaw. Yan, jigsaw ito. Kung yan, jigsaw, kita niyo, jigsaw. Yan. Maganda ito pang pang cutting sa magawa tayo ng speaker, box speaker. Yan, ito. Pwede ito pang cutting ng ating mga plywood, tabla, kahit pakurba, kaya niya dahil maliit ang kanyang blade ito. Yan. So sa pagkakataong ito, uh, ituturo ko sa inyo kung paano tayo magpalit at tamang posisyon mga ka-idol. So yan. So ang kailangan natin ay itong uh, blade niya at saka Allen tools. Yan, maliit na Allen tools. Tamang-tama dito, kasyang-kasya dito. Yan. So buksan natin. So tips ko sa inyo mga ka-idol, huwag niyo itong tanggalin. Luwagan lang ninyo at saka hilahin. Yan, nakuha na. So palitan natin dito. Yan. Palitan natin. Mukhang masikip yan mga ka-idol. So luwagan pa natin para kusa siyang pumasok. Yan, pasok na. Yun. Pagpasok na, higpitan lang. Higpit. Yan, higpit lang. Okay, higpit. Tapos higpit talaga para hindi matanggal. Yan.
Yan, higpit na. Uh, tingnan nyo dito mga ka-idol, itong kanyang pinaka roller guide. Yan. Ito. Ito, kita ba? Ayan. Kailangan nyo po i kailangan nyo po itapat sa blade yung roller guide niya mga ka-idol. Yan, hindi focus. Um, yan. Yan. So, ayan, mag-focus yung ating camera. Malabo. Yan, yun. So, itong likuran ng blade, tamang-tama dito sa may guhit. Yan. Para hindi siya kumalas pa ganon, pa ganon. Hindi siya kumalas. Steady siya dito sa gitna. So, yan. Okay. So, saksak natin mga ka-idol para makita ninyo kung ano ang kanyang uh, resulta. Yan. Okay. Oh. Yon. Yon. Pagkating natin ng kahoy. So, for example, ito ang kahoy natin. Yan. For example, ito. Ito. Pag ganon lang ating ang ating kuan, ang ating posisyon. Pag ganon. Pag ganon. Yon. Oh. Okay. Karton to mga ka-idol, pero eh didimo ko lang sa inyo dahil wala tayong tabla. May namin ito mga ka-idol, pang cutting sa mga tabla plywood. So jigsaw po ito. So yan. So maraming maraming salamat sa inyong panonood at sana huwag kalimutang mag-like, mag-share at sana'y huwag kayong magsawang sumuporta sa ating YouTube channel, ang JOMSPOTATO YouTube channel. So thank you sa inyong panonood mga ka-idol at God bless sa inyong lahat. At sana'y huwag kalimutang pindutin ang bell button para ma-update kayo sa susunod natin mga video. Thank you mga ka-idol.